Sa mga birthday bayanihan. Hindi lang po ito yung one time big times na binibigay natin solusyon. No? Hinahanapan natin, bumababa tayo sa ibaba, sa grounds, tinitingnan natin yung ugat ng problema, tinitingnan natin kung ano po yung pangmatagalang solusyon. No? Yun po yung binibigay natin sa kanila. No? Higit sa lahat, itong show na to kasi, ang gusto natin mangyari ay magbigay po ng inspirasyon, ng pag-asa. Hindi lang po doon sa mga natutulungan natin, kundi doon po sa mga makakapanood, yung mga mabubuting tao, yung mga nakakaangat sa buhay. Gusto po natin na makita po nila ito at sana sila ay maengganyo tumulong din po. Gayahin po yung ginagawa natin. Ito po mga problemang nakita natin, sana makita ng mga nasa ibang lugar na kung may kaparehong problema, gayahin na lang po nila, no? Yung formula na ginawa natin dito, no? Yan po yung gusto natin, makahikayat po tayo ng mas maraming mga mabubuting tao, magagandang kalooban na tumulong. Hindi po natin pwedeng pabayaan ang ating pong mga kasama, hindi po tayo pwedeng maging manhid, no? Yung lagi ko po sinasabi, hindi po tayo pwedeng maging manhid. Dapat po ang mga nangyayari po sa ating kapaligiran, alam po natin, dama po natin. Yan po siguro yung pinagkaiba po nitong show na to. No? Hindi lang po ito one time, big time na tulong na gusto natin ibigay, kundi gusto po natin ang pang matagalang solusyon po. Yung pong magkaroon po ng pagbabago yung buhay po ng ating pong natulungan. So, yan po siguro yung isang malaking pagkakaiba.
Alright, thank you so
Sis na masaya lang, from face to face, na <laughs> nag-aaway, <laughs> face the people. Ito tumutulong. Sinusuyod ang buong Pilipinas, tapos humahanap ng mga taong maaaring matulungan, at tinutulungan sila without any agenda. And of course, hindi lang tulong na pang ngayon lang. Sinisiguro na yung tulong na mabibigay sa kanila is habang buhay. Magagamit nila habang buhay. So as a host of a program like this, syempre grateful ako for the opportunity. Hindi lang to masayang masaya. It's really talagang hihimayin ang problema ng certain area, tapos aalamin kung papaano ba sila matutulungan. Hindi po kami nagmamagaling. Talagang humahanap kami ng tamang solusyon at dinidiscuss namin ni Manoy with our experts kung papaano ba talaga sila matutulungan. And I am just there actually to help them get to that decision. So, it's really something I am grateful na I am a part of. Kasi While we've done a few episodes, a couple of episodes na na-realize ko na there's change. Mapapalitan talaga yung kind of life na mabibigay sa mga taong ito. And I want to be a part of that. And I'm happy to be a part of that.
Actually, kakarating ko lamang po galing Guimaras, amoy Guimaras, dagat pa po ako, <laughs> hindi po mangga.
Dagat daw, hindi mangga.
<laughs> Napakasarap po ng ano, napakasarap ng experience, napakasarap ng pakiramdam.
Hindi halata.
Sa bawat lugar po na aking nililisan, ang akala po nila, sila po lang ang natulungan. Pero sa totoo po, kaming lahat dito sa programa, baon din po namin ang napakagagandang aral na napupulot po namin sa kanila. Namumold po kami sa mga karakter na parang hindi namin ine-expect na magkakaroon kami, nagkakaroon ng awareness. Yung na-mention ko na to eh, sa isa sa mga interview, yung puso ng bawat Pilipino, yung puso natin, talagang may kirot at lalabas at lalabas po ang puso ng Pilipino sa bawat programa pong mapapanood ninyo, sa bawat episode na mapapanood niyo po.
Na para sa akin personally, dahil first time ko ito, kung noon eh, ang nafe-feature ko ay pagkain, travel, ito buhay ng bawat kababayan natin. Pangalawa, I get to travel, buong Pilipinas ililibutin namin bawat lalawigan na kung saan meron palang mga ganito nating kababayan, yung community na hindi pa natin naririnig minsan. Ang importante eh marinig lang yung boses nila, yan ang magandang tulong. Pangalawa eh, maisa-isay natin yung bawat solusyon sa kanilang problema. Number three, eh, ako mismo yung mas marami ako natututunan at kami nga ni siya iiyak ng iyak na nahihirapan ako mag-interview sa mga kababayan natin dahil ramdam mo yung hugot, ramdam mo yung problema, mga pinagdaanan nila para marating nila kung ano yung nararamdaman nila at nararanasan nila. So grateful, nothing but gratitude ang nararamdaman ko. I'm just grateful to be part of this show.
Well, hello. Well, una sa lahat, ito kasi po yung oras, di ba, na pagkalinggo tayong mga Pilipino, yung buong pamilya, nandiyan po, no? Linggo dahil walang trabaho, naghahanda ng almusal, tapos naghahanda magsimba, no, pumunta. So ito po ang oras na napili natin kasi gusto po natin ito na mapanood po ng marami o ng bawat isang pamilyang Pilipino, no? Kasi ito po yung programa na to para po sa kanila to. No? Hinanda natin ito para po sa kanila. Kaya tingin natin ito pong 7 o'clock in the morning, ito po yung bawat isang Pilipino, no? Paglinggo, nandyan, pamilya magkakasama, naghahanda ng almusal, maybe yung nanay nagluluto po ng almusal, no? Naghahanda magsimba, yung mga ganon. So, ito po yung oras na tingin natin na pinakatugma po dito.
And then,
Hirap yung tanong na yun. <laughs> Paano ba? Pwede ba hindi sagutin yun? <laughs> Ay, doon na ako kinakabahan eh.
Bakit ayaw mo sagutin?
Yung kaba ko talagang, lalo akong kinakabahan eh. Nagba-blackout na nga ako eh. <laughs> Well, lahat po sila magagaling, no? And una sa lahat, siguro, to be honest, tinignan namin yung pong, of course, yung character, yung pong kanilang puso, no? Kasi itong show po na to, talagang ang pinaka-purpose po nito ay hindi lang po isang show na may puso, no? Dapat lahat po kami rito, unang-una sa lahat na requirement yung pong may puso, no? Kasi yun po ang objective ng show na to. Hindi lang isang show na may puso, ang gusto po natin mangyari ay magkaroon po ng isang lipunan na may puso. No, lahat po tayo, lahat po, sana magkaroon po ng puso nito kasi doon po magsisimula. No? Yung tulong, yung gusto namin mangyari, diyan po magsisimula sa puso.
Okay, last question po.
Unang-una, nakapag-host na rin ako. So parang na-miss ko. Pero nung kalauna na naiintindihan mo kung ano talaga yung plataforma nung programa, talagang katulad nila, sobrang grateful din po ako. Tsaka pinagdasal ko na matuloy kasi medyo nagkaroon po ng conflict dun sa isang show. So talagang to the extent na talagang nakiusap po ako sa GMA Sparkle na please, parang awa nyo na ilabas nyo na po yung permission na magawa ko po ito kasi talagang excited na excited po akong gawin. Kung paano po ako napili, hindi ko po alam, pero ako po'y tuwang-tuwa at talagang pinagpapasalamat ko po talaga na ako po ay parte ng programang ito.
Ayan, sir, good evening. Ayan, syempre, gaya na sinabi ni Shay, <laughs> ayan, super grateful po ako dahil personally nga, bago sa akin to, yung malibot mo at makita mo kung gaano kaganda yung Pilipinas, tapos challenging to sa akin dahil mag-i-interview ka ng one-on-one eh. Plus, ibang atake to, yun nga, yung maging platform, maging instrumento sa pagtulong. Lahat to bago sa akin, so I'm very grateful.
Miss Biel po.
Honestly, nung una, parang, ha? Ano yan? <laughs> Ano yung tema? Paano? Sino kasama? Ano mangyayari? So, iniisip ko, paano yun? Paano gagawin yun? Tapos, may kasama kaming congressman. Sabi ko, teka muna, okay lang ba yun? So, marami akong inisip na gano'n. Pero eventually, when they explained what was going to happen, kung ano yung advocacy ng show, kung ano yung magiging focus, naisip ko, it's not because si Cong, si Manoy is in office or will run for whatever office. Parang feeling ko, Despite all that, this is a show that wants to help fellow Filipinos. So more than the politics, more than the whatever, ang importante, yung may matutulungan. So sabi ko, I want to be a part of that. Kung may matutulungan, eh be, join ako. And I really wanted to be part of the show. Simula nung ma-realize ko kung ano mangyayari, kung ano yung gagawin, ay, sige na, game. I was all in. Sinong kasama? <laughs> Naging all in na rin talaga ako. Na-excite pa ako kasi this is totally a different kind of hosting for me. Medyo mas serious, medyo mas may puso, medyo may kasama pang mga experts. So kailangan ma-marry ko lahat yan into a show that will be interesting at 7 a.m. in the morning and into a show that will also give Filipinos hope. Yun.